10:39 AM naman, magkasunod na ito ha, kanina 10:13 tapos 10:39 ang Manay, Davao Oriental. Pangatlo na ho ito ngayong alas 10 ng umaga. Nako ha, mag-ingat ho po tayo dyan, lalo na dyan sa Davao Oriental. At dito, ay teka, makakausap pala natin, magkukuha tayo ng update, si Director Toto Bacolcol ng PHIVOLCS. Director, si Danny Buenafe sa ABS-CBN dito sa DZMM TeleRadyo, Radyo Patrol sa Estrenta.
Yes, sir. Good morning po sa inyo.
O, Director, ano ba to? Sunod-sunod ang mga aftershocks, tatlong beses itong mula 10 o'clock, tapos dyan pa sa may Manay. Ano ho bang ibig sabihin nito, Director?
Well, expected naman po natin yan na magkakaroon po talaga ng aftershocks after a big event. So, ang ibig lang po sabihin nito ay nag-a-adjust pa po yung mga bato natin, kaya po nagkakaroon po tayo ng mga aftershocks.
Oh.
So, kanina 10 a.m. meron tayong 5.8 and at 10:19 meron tayong 5.2.
Yun na nga eh.
So, these are all aftershocks. Again, we expect that. And so far, nakapagtala na po tayo ng aftershock sa may Manay. Umaabot na po ito ng as of 9 8 8 8 8 a.m. nakapagtala na po tayo ng around 1,281 aftershocks.
Wow.
And ang pinakamataas nito would be the 5.8 event.
Wow. Oo, di ba nagsimula ito sa Davao Oriental, itong sa Manay, di ba, at 7.4 yung unang-una. Kailan ho ito? Bali, ano lang ho ito, eh, di ba? Last week lang?
Yes, noong October 10, magnitude 7.4.
October 10. Okay.
So we expect aftershocks kasi if it's a magnitude 7.4, we would expect aftershocks to be around 6.4. So 5.8, kung hindi natin isasama yung 6.8, 6.4 yung maximum aftershock na expect natin.
Mm-hmm.
And so far, ang pinakamataas na aftershock na naitala natin is yung itong 5.8.
Pero normal ho ba yung ganito kalalakas? More than 5 na magkakasunod na tatlo? Kasi medyo talagang malakas na mga aftershock to eh. Somehow, so you feel na there's nothing unusual. Tama ba, Director?
Kasi depende po kasi yan sa main shock natin.
Oh. Mm.
If our main shock is magnitude 7.4, we would expect aftershock to be around 6.4.
Mm. Mm.
So 5.8 ay within the expected range po yan ng aftershocks.
Range lang.
Yes, that's right.
Within the range na ini-expect nyo. And do we continue pa, let's say, until mamaya or for the rest of the day na meron pa rin posibleng mangyari mga ganyan na ganyan din halos kalalakas?
Well, it's possible po, pero again, through time naman, nag-dwindle yung numbers natin and at the same time, humihina na rin yung lakas.
Yes.
So, say for instance, yung aftershocks natin, number of aftershocks ay first day, nakakuha tayo ng around 821 aftershocks. So, on the 10th day, ang makukuha siguro natin, say sabihin natin 1,000 aftershocks kasi 821 naman yung first day na, first 24 hours.
Okay.
So 1,000, sabihin natin sa 1,000 na.
Sige. Oo.
So on the 10th day, ang number of aftershocks natin will just be around 10.
Oo.
Kasi dapat 1 or 100 rather. Kasi 1/10 of the original, of the initial aftershocks.
Yes. Yeah.
So on the 10th day, we will have 100.
Oo.
And then on the 100th day, mga 10 na lamang and pahina ng pahina yan.
Sana. Oo, sige. At saka sana wala na ho mga panganib na pwede mangyari kasi hindi makauwi yung mga iba kung may bitak yung bahay nila. Hindi ho talaga safe, di ba? Na umuwi muna kung ganyan ho kalalakas yung aftershock, di ba, Direktor? Tama?
Yes po, ang sinasabi po natin ay huwag silang umuwi, huwag silang pumasok kung may mga visible cracks doon sa bahay nila.
Yun na, kung structural integrity.
Kasi kung hindi man ito totally nasira during the main shock, baka masira ito during a strong aftershock.
So, defect sa aftershock. Sige po. Nako, maraming maraming salamat ho, Direktor, ha? At siyempre patuloy kaming nakaantabay ho sa mga developments dyan, lalo na sa area ng Davao Oriental. Thank you po, Direktor.
Maraming salamat din po.
Okay, yan ho si Direktor Teresito Toto Bacolcol ng PHIVOLCS.